Magandang araw mga kaitlog. Andito naman po tayo sa ating maliit na farm. Tingnan po natin yung ating farm. Natapos na po kasi yung ating pinapagawa dito. Dito po muna tayo sa ating layer building number one. Kakatapos lang po yung pag-repair dito mga kaitlog. Yan po, na-repair na. Tsaka yung nabali doon sa may manok dyan po. Napalitan na po yan. Tsaka nalagyan na po ng interlink net. Yan po. Di na po makakapasok yung mga aso dyan. Ito po yung ating Lohmann layer chicken. Dito po sa layer building number one mga kaitlog. Pati po yung pintuan sa likod. Yan po. Diyan po sila dumadaan pag naglilinis po ng ipot ng manok. Papunta po sa ating septic tank. Yun po yung ating bagong septic tank.
Di na po sila lilibot. May daanan na po dyan. Pati po yan, Lohmann layer chicken. Yung layer building number one po natin, lahat pong manok ay Lohmann po. Dito na naman po tayo sa ating layer building number two mga kaitlog. Ito po yung naunang pinarepair. Ito po kasi yung may pinakamaraming sira. Yan po yung ating layer building number two mga kaitlog. Napalibutan na po yan ng interlink, may net, tsaka yung sa taas, trapal po. Dito kasi yung palaging pumapasok yung mga aso. Aso po ng ating kapitbahay siguro. O yung mga, di ko alam kung kaninong aso yan. Tsaka dito po yung daanan papunta po sa ating septic tank. Pero yung layer building number one po, may daanan po sa likod. Yan po yung ating septic tank. Tapos kukunin po yan para pang fertilizer na.
Yan po yung layer building number one mga kaitlog. Tapos yung ating septic tank, may takip po yun. Yan lang po yung ating update mga kaitlog. Yung natapos na po yung pagre-repair sa ating mga layer building. Yan lang po muna mga kaitlog. Please don't forget to subscribe po. B J's Eggcellent Farm. Salamat!